Swerte ko guys sa asawa ko, nilulutuan ako. Ah, ba't ganyan itsura mo? Lalian mo dyan. So guys, ang gusto ko is itlog lang na scramble.
Gusto mo may corned beef?
Ayoko nga. Dami niyang ginasuggest. Gusto mo na itlog na may cheese? Gusto mo na itlog na may corned beef? Ikaw ba naglilihi? Itlog lang na walang lasa. Masarap na sa akin yun. <laughs> So yun, kakatapos ko lang patulog kay baby kaya ganun yung background namin kasi pinapatulog ko siya sabay yung ganung melody. At eto yung pangalawa kong baby. Malapit ka nang lalabas. Hello, good morning. Excited na rin ba kayo sa gender reveal? Kasi ako excited na din ako, loves. Ano kayang gender ni baby? Babae o lalaki? Sana babae na tas kamukha ko na, di ba? Para may mini-me na ako.